So ayun mga kahagis, no? Sa ngayon pa lang, ah, marami na kaagad isda ang nan- nandyan. So ayan, oh, kitang-kita nyo na agad, oh, mga kahagis, no?
And andito na po kami sa Enchanted River.
Wow.
Ayan, so masasaksihan na po natin ang ganda ng Enchanted River.
Napakaganda ng Enchanted River, no?
Ayan, mga viewers.
Oh.
Hello, good morning. Hello, ayan.
So ayan, oh.
Di ba nakikita niyo kung gaano kalinaw makikita niyo yung mga isda, ang lalaki.
May nakikita na agad natin, may nakita na agad tayong isda. So tutukan natin, ha. Tutukan natin mga kahagis, no? So ayan, oh. Grabe, oh, laki ng mga isda, oh. Yan yung mga binibili nating pag-isda sa palengke, no? Isda sa bato, oh. Ayun, isda sa bato, oh. Kapit na yung malalaking isda.
Yun o, titigan nyo ng maayos ha. Wala pa yung ano, hindi pinapakain pa na yung mga ano oh. Yung mga kikiro yata ito.
Yun yung mga ito sa ilalim talaga.
Oh, sa ilalim talaga ng mga isda, nag-iibabawan sila.
Eh, sumamisog ka.
Sobra dayon oh.
Si Archie?
Si, sino ito? Ay iba.
Ah, lahi.
Sobra kita. Patignaw kita.
Eh, ko na yung ganito eh.
So tara, punta naman tayo sa kabila, no?
Isa.
Hindi lang puro dito. Papagalitan tayo ng viewers.
Explore, explore.
Explore tayo, explore. Saan naman niya akong shirt man? So yung pinasukan pa natin, sa harap pa lang yan mga kakay, sa view pa lang. Kaya sa mga gustong pumunta sa Enchanted River, no? Nandyan na lahat. Pinost ko na yung uh, information ng Enchanted. Kung ano yung dapat yung gawin. Tapos pinost ko na rin yung mga pagkain. Para naman hindi na kayo mahirapan, magdala-dala pa. Sarap maligo.
Wow. Ayan, mga sus. Kung gusto nyo maligo, ay maganda dito ah.
Ay, gusto ko na maligo.
Ayan.
Papakitaan ko yung mga viewers natin.
Dito talaga, may barrier sila, may barrier. Yung kulay puti, dyan lang po talaga tayo.
Ayan.
Hindi na po tayo lalagpas doon.
Hanggang, ha?
Ayan, dyan lang po talaga iikot yung, uh, yung mga tao pag naliligo para safety po sila.
Oh, ano ko, I D. I D. Wala I D, tol. Oh, ito.
Ayan, dyan lang po talaga sila. Hanggang dyan lang.
So, ayan mga kagis, may barriers, no?
Yes, may barrier. Wala pong lalagpas doon sa gitna. Kasi medyo delikado. Baka wala makakita lifeguard. So dito maganda, di ba? Mga sis, refreshing kayo ang tubig.
Makaligo talaga tayo ng mais na yon.
Ubos.
Be.
Kami,
Siguro, guys, hanggang dulo tayo. Hanggang dulo. Napakaganda. Hanggang dulo po. Ayan, marami tayong pwedeng pagpapasyalan, no? Napakaganda ng lugar. So, i-explore natin hanggang dulo to. Pare, ligo na pare.
Eh. Oh. Tara.
Okay. Ah, napakaganda. Oh.
Layo pa na kayo, pre.
Lagi. Hantod li sa likod ni. Ay.
Apa kay dito mo sakay ko.
Eh.
May mo sakyanan diha sa inyo.
So napakahaba pala mga kahagis, no? Hanggang dito, palutide na, oh. Palutide na.
So, ikot pala ito mga kahagis, no? Hanggang dulo, no?
Ta.
Mahaba-haba palang video yung anuhin natin. Ayun, may pambot pala ron. So, sa mga gustong sumakay, no? Dito tayo sa pambot. Hindi ang pambot, oh. Yun. Hanggang dulo pala to. So, ayun mga kahagis, ang haba pala nito mga kahagis. Hanggang doon pa pala mga kahagis. Grabe, oh. Nong, kaning pambuta, asa man ni padulong?
Sibadan.
Subadan.
Ano?
Unsa may naa dito?
Stingray, baby shark.
Ah, baby shark.
Oh.
Na dito?
Na, pwede gunitan nimo.
Mao?
Oh.
Oh, to. So itong sakayan na to pala mga kahagis, no? Ito yung papuntahan nilang mga baby shark, may mga stingray, makita ninyo dito. So makikita natin itong lahat, no? Pag sumakay kayo dito. Oh. Tagpila po ang bayad dire, sir.
five hundred.
five hundred daw, five hundred.
Sa kautaw.
Oh, lima, five person.
five person.
Ah, five person, five hundred.
five hundred. Oh, limang daan.
Dito sa Sibadan, thirty lang.
Sa Sibadan. Ang pangalan po ng pupuntahan doon ay Sibadan.
Badan to see.
Oh, Fish Kid. So doon natin makikita lahat ng mga isda, no? Merong stingray, baby shark, uban pa. Napakaganda ng lugar, grabe.
Redstone.
Unsay naa pa, sir?
Redstone.
Oh, sus.
Ambak-ambak mo dito, diving board.
Up, ah, pwede po mag-ambak-ambak.
Hmm, Lego. Na mga cottage food nila.
Oy. So, ayun mga kahagis, no? Kompleto pala dito. Kahit saan ka pwedeng pumunta. So, ayun, no? Napakaganda. Dito, kompleto po yung vlog natin, no? Sa mga gusto pong malaman, no? Ayan, share na lang natin. Sa Enchanted Kingdom lang meron pala. Napakaganda, oh. Napakaganda.
So ayun mga kahagis, grabe. Oh. Hanggang doon. Hanggang doon mga kahagis. Hanggang doon sa dulo. Uy, dagat na pala to rito. Tabang at saka dagat nagsalubong. Tabang at saka dagat nagsalubong mga kahagis. Ito dagat na to eh. Doon sa loob, tabang. So pinapasok ng ng mga isda yung tabang. Oh, grabe oh. Hanggang dulo po tayo mga kahagis. Napakaganda mga kahagis. Ano pa bang hahanapin nyo? Sa Enchanted River na kayo. Dito lang yan po sa Hinatuan, Bislig City, Surigao del Sur. Ito, dagat na to mga kahagis. Yung nandun sa loob, tabang yun. Tabang. Oh yan oh. Under construction pa pala dito mga kahagis. Under construction pa. So ayun mga kahagis, no. Nalibot na natin lahat, di ba? So alam na natin kung saan tayo pupunta, ha. Matik yan. Alam, alam na natin kung saan tayo pupunta mga kahagis. So uh, ang gagawin nyo lang po ay panoorin nyo lang yung aking video. Malalaman nyo na ang Enchanted River. Oh, may paparating pa. So ayun po. Back to rails naman tayo, rails. So ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. Bye bye. Di ba kayo maglangoy ko?